Magandang gabi ulit sa inyo mga kabromance. Nandito na naman ako upang maghatid sa inyo ng isang nakakaantig, nakakabaliw, nakakapanabik na mga kwentong pantasya na tiyak magpapaligaya at magpapainit sa inyong nakakabagot na gabi. Kwento natin sa gabing ito ay mula kay Mario Estrada from La Union. Ilang linggo na rin bakante ang kwarto na yon. Parang kailan lang, punong-puno ng buhay ang kwarto na yon. Masaya, magulo, maingay, mainit. Malinaw na malinaw sa aking isipan ang mga nangyari sa loob ng silid na ito. Mga karanasan na hindi ko malilimutan. Ngayon, nakabibingi ang katahimikan dito. Maayos ang pagkakalagay ng mga kumot sa kama at ng punda sa unan. Malinis ang sahig at nasa ayos ang lahat. Pakiramdam ko, binabahayan na ito ng multo. Nalulungkot ako dahil tuwing bubuksan ko ang pinto ng kwarto na ito ay walang tao na babati at sasambit ng aking pangalan. Miss na miss ko si Chona, ang boarder namin na naging girlfriend ko. Si Tess, ang masasabi kong best friend ko sa lahat ng mga boarders namin. Si Jenny, ang pinakakwela sa lahat. At si Rose, ang babaeng naging kabakbakan ko lagi sa kama. Mahal na mahal ko silang lahat dahil naging bahagi sila ng aking buhay. Ngayon ay wala na sila. Dahil sa nangyari 4 na linggo na ang nakakaraan, lahat sila ay pinalayas ng aking ina sa aming pamamahay. "Layuan mo na si Mario," sigaw ni Chona. Dinatnan ko si Chona na hawak ang isang basag na bote ng kanang kamay. Nanlilisik ang kanyang mga mata at nanginginig ang buong katawan. Kitang-kita ko ang takot sa mukha ni Rose at ang luha sa kanyang mukha. Nakatayo si Rose sa likod ng aking ina na nanginginig rin sa takot, samantalang pinipigilan ni Tess at Jenny si Chona na makapang-abot sila ni Rose. Natigilan sila sa aking pagdating. Humarap sa akin si Chona at pasigaw niyang sinabi ang isang tanong na kailanman ay hindi ko alam ang sagot. "Mario, mamili ka sa aming dalawa. Ako ba ang mahal mo o ang putang ito?"
Hindi ko alam na kayang gawin ito ni Chona. Sa harap ko ay isang babae na hindi ko kilala. Sigurado ako na hindi siya si Chona na nakilala at minahal ko. Sa ikinikilos niya ay para siyang nababaliw. Nagmistulang yelo ako na nakatayo sa harap nila, hindi alam ang sasambitin. Ngunit mula sa aking kinatayuan, para akong pusang lumundag para saluhin ang aking ina na bumagsak sa sahig at nawalan ng ulirat. Natigilan kami lahat. Binuhat namin ang aking ina at dinala sa isang ospital. Na-confine ang aking ina ng 2 araw sa ospital dahil sa mild stroke. Dahil sa pakiusap ng aking ina, pinaalis ko sina Chona sa aming boarding house. Kasabay sa paglisan sa aming bahay ay ang pag-break namin ni Chona. Umiiyak si Chona, Rose, Jenny, at Tess habang nililisan ang aming bahay. Napakaganda at napakalinis ng aming bahay. Sa buong Kamias, ang bahay namin ang pinakamataas dahil ito ay may 4 na palapag. Sa pinakababa ay may garahe kami na kasya ang 2 kotse. Sa ika-4 na palapag naman ay ang aming penthouse. Napakaganda ng tanawin kapag ikaw ay nasa penthouse. Kung ikaw ay nakatayo doon, makikita mo ang buong Kamias at mga kalapit nitong lalawigan katulad ng Pasig at Makati. Sa bahay namin ay ito ang pinakapaborito kong tambayan dahil napakapresko dito. Madami din akong kababalaghan na nagawa dito. Dito ko dinadala ang mga babae na pinapaligaya ko. Sa ikatlong palapag ay may 2 kwarto. Kung aakyat ka galing sa pangalawang palapag, makikita mo ang kwarto ko na nasa kaliwa at ang boarding house namin ay ang kwarto na nasa kanan. Mag-isa lang ako natutulog sa kwarto ko, samantalang ang boarding house namin kasya ang 8 tao dahil may 4 na double deck bed doon. Sa ikalawang palapag naman natutulog ang aking ina at ang kapatid kong babae at ang anak niyang lalaki. Napakalungkot sa bahay namin dahil 4 lamang kaming nakatira. Napag-isipan namin magpa-board na lang uli para naman pagkakitaan namin ang sobrang kwarto sa third floor. Dahil sa nangyari ng nakaraang buwan, napagpasyahan namin na lalaki na ang magbo-board sa aming bahay.
Nagring ang aming doorbell. Nang buksan ko ang pinto, isang binatilyo ang bumati sa akin at mag-i-inquire daw sa bed spacer na naka-advertise sa kanto namin. Pinapasok ko siya at pinaupo. In-interview ko siya at napag-alaman ko na ang pangalan niya ay Ryan at isang 19 taong gulang na estudyante ng TIP sa Cubao. Ayon sa kanya, ay taga Cagayan de Oro siya at walang kamag-anak sa Maynila. Magalang si Ryan at magandang lalaki. Matangkad siya at matamis siya ngumiti. Dinala ko siya sa third floor kung nasaan ang boarding house namin. Bumilib siya sa laki at linis ng aming bahay. At hindi siya makapaniwala sa 800 pesos na buwanang upa sa bed space namin. Matutuwa daw ang mga kasama niya. Sa wakas daw ay makakatira sila sa bahay na maganda at napakamura. Apat daw sila at lilipat na daw sila mamayang gabi. Tinanggap ko ang bayad na 1,600 pesos bilang reservation. Mga alas 8 ng gabi nang magring uli ang doorbell namin. Binuksan ko ang pinto at katulad ng inaasahan ko, binati ako ni Ryan at sa likod niya ay nakatayo ang mga kasama niya. Pinapasok ko sila at sinalubong sila ng aking ina na ngayon ay magaling na. Tuwang-tuwa ang aking ina dahil mukhang matitino daw ang aming bagong boarders at magagandang lalaki pa. Biniro naman ni Ryan ang aking ina na maganda daw ito at batang-bata pa. Kilig na kilig naman ang aking ina. Ngayon ko lang uli nakita ang aking ina na masaya simula nang ma-stroke siya. Kahanga-hanga naman kasi ang hitsura ni Ryan at mga kaibigan niya. Si Alan ay kasing tangkad ni Ryan, mga 5'10" ang taas at katulad ni Ryan ay malaki ang katawan. Moreno ang kulay nilang dalawa. Si Dennis naman ay maputi at mas matangkad kina Ryan at Alan. Mapula ang kanyang labi at matangos ang ilong. Katulad ni Ryan, malaki din ang katawan ni Dennis. Si Joel naman ang pinakamaliit, pero siya ang pinakamagandang lalaki sa lahat. May taas na 5'7" May hawig siya sa isang model ng bench na lumalabas sa Bubble Gang. Ngayon lamang ako humanga sa kapwa ko lalaki dahil sa kagwapuhan. Naging isang misteryo sa akin kung sino sila, paano sila nagkakilala, at saan sila galing na pamilya.
Si Ryan at si Joel ay magkaklase sa TIP, samantalang si Dennis at Alan ay magka-schoolmate sa AMA sa Cubao. Si Dennis ay galing Zamboanga ang pamilya, samantalang si Joel ay taga Davao at si Alan ay Cebu. Magkakasama sila sa trabaho bilang waiter sa isang bar sa Timog, ang Adonis Bar. Mag-aalas 12 na ng gabi nang matapos ang aming kwentuhan. Makwento kasi sila at nakakaaliw. Kinuwento nila ang kanilang buhay estudyante at ang mga naging girlfriends nila. Sa tingin ko ay masarap kainuman ang mga ito. Nagulat naman ako nang sinabi nila na anytime basta inuman maaasahan sila. Bilib ako sa kanila dahil matatas sila magtagalog at walang bakas ng pagiging Bisaya kapag nagsasalita. Hinatid ko na sila sa kwarto nila sa third floor. Nagpaalam naman sila na matutulog na at dumiretso naman ako sa kwarto ko para matulog. Ginising ako ng sobrang sakit ng puson ko. Pakiramdam ko ay punong-puno ng ihi ang tiyan ko. Nagmamadali ako pumunta sa banyo sa third floor para umihi. Pagbukas ko ng pinto ng CR, nagulat ako dahil naliligo pala si Joel. Bumubuhos ang shower sa katawan niyang hubad. Nagulat siya nang makita ako at mabilis niyang tinakpan ang kanyang pagkalalaki. Nakiusap ako na makikiihi lang ako at huwag na mahiya dahil pareho naman kaming lalaki. Mabilis akong tumayo sa inodoro at nilabas ko ang aking junjun. Dahil sa sobrang ihing-ihi ako, galit na galit ang aking alaga. Ang tagal lumabas ng aking ihi. Nakita ko na napatitig si Joel sa galit kong pagkakalalaki. Napansin ko na napatagal ang kanyang titig doon. Hindi ko maintindihan ang naramdaman ko ng mga sandaling iyon. Imbes na lumambot ang aking alaga, lalo lamang itong tumigas. Nangyari, abangan ang susunod na kabanata.